So good morning, good morning mga guys. So welcome to YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa Carmen Planas, no. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga driver natin, so lalo na sa mga supporter natin, shoutout po sa inyo lahat. So shoutout tayo sa mga ano no. Nandito naman to mga guys, sa mga paninda nito sa grupo nila ni Boss Hapon. Mga iliran nito nila ni Boss Hapon. So Boss Hapon si ano yan. Boss Tisoy, may kausap ko. Customer. Boss Hapon. Oh, Tisoy. Yan si Boss Hapon. Nandito. Solid yung mga paninda ni Boss Hapon dito sa Carmen Planas. Alright. Boss Hapon! Shoutout po sa iyo ha.
Sa mga kaibigan natin, ha, Boss Tony.
Oh, yan. Sa mga dito sa latag ni ano. Naglatag si Boss Hapon. Hindi na tayo nakadalawang linggo tayo hindi na pag-update dito kay Boss Hapon, no. Sa mga paninda ni Boss Hapon. Yan dito mga accessory ni Boss Hapon, yung mga paninda nito mga guys. Yan.
Wala papauri yan, sir. one fifty dalawa, kuya. sixteen gig.
Yan, dito lang sa mga Burautan.
Tayo ma-expire ko yan, ha? Ayoko niyan. Sino yung pala ito, ayoko niyan. Mga relo mo.
Alright, so dito tayo mga guys. So magkano to Boss Hapon?
Bakit tayo? Ayun, naman pala eh.
Boss Hapon, magkano to?
Sandaan lang.
Isang daan. Yan, mga display yan, mga ano mga guys. Display yan, mga anong tawag yan?
Close.
Mga ano?
Open. Close.
Oh, mga alahas no?
Yan, ang jewelry box.
Alahas. Yun oh.
Alahas, oh.
Oh, yan. Oh. Buklatin mo, buklat.
Open.
Ang galing, isang daan lang to.
Open.
Oh.
Open. Uy, sandaan.
Ay, bray. Isang daan lang oh, panalong panalo ka ng mga ano, isang daan mga guys oh.
Oo. Pwede pang tawaran yun.
Hawakan mo boss, oh. Hawakan mo Boss Hapon.
Ayan. Ito, halagang isang daan. Meron kang jewelry box. Oo.
Okay. Okay, okay.
Wala, sir.
Alright, so mga guys, yung mga paninda ni may Boss Hapon dyan din, oh.
Medyo mahal lang talaga.
So, speaker natin magkano, Boss Hapon?
Kwenta lang.
Oh, fifty lang mga speaker na mga guys, ha. Mga paninda ni Boss Hapon.
May kumana talaga, sir.
Oh. Oh, ayan.
Walang problema pag lumalaki yan, sir.
Oh. Patiklop mo.
Ayan. Halagang one hundred lang yan.
Okay lang? Hindi, okay lang si ano.
Hindi, binablog yan na, sir.
Ayan.
Halagang one hundred, sir.
Ditiklop rin yan?
Oo. Ma lumalaki yan.
Okay, yan sa mga ano. Yan, sa mga paninda rito ni Boss Hapon.
Ayan, sir. Oh.
Ayun, no. So, pag naghanap naman kayo mga ibang mga accessory dito mga guys, so, ano to? Ano ba to?
Concert. Kakanta ka.
Ha? Ah, kakanta.
Yan ang microphone.
Oh, yan, mga ano.
Ayan, nakaipit yan. Kahoy lang.
Ah, ito. So, magkano ang presyo nito?
Kaya na microphone.
Oh, mga gano'ng presyo nito?
There is a time where the shiver said gone.
Ha? two fifty. Yan mga guys, oh, two fifty lang mga guys.
Ito, alak yan. Ipapatong mo sa lamesa.
Ito.
Mo
Oo, may ipit siya. Yan, stand siya.
Ano ba? Pumili ka dyan, boss.
Yan kakakanta. Kung anong request mo,
Mm, okay. Diyan ano. Oh, umaangat pala to. Adjustable pala. Oh, mataas pala. Yan. Sa mga mahilig sa mga kumakanta, pwede na rito. Oh, yung mga mahilig sa video okay, kantahan sa bahay nyo, pwede natin mga stand dito. Okay. Alright. So, nandito man tayo mga ibang-ibang mga mga accessory pa dyan, no. Yan, pang ano, pang computer, mayroon dyan, hindi natin makatawid kasi nakaharang. Yung plancha natin, magkano mga bintana naman yan mga boss? one hundred yung mga plancha na yan. Yan, mga boss, mga plancha, yung mga bag niya dito. Mga accessory niya. So, yan. So, dito, salamat ha. Yun. So, naghanap ng mga guys sa mga antiko na mga tools. Antik na mga tools guys, dito rin sa mga katulad nito. Bago luma, parehas lang din yan. Tools pa rin, oh, mga yabi pa rin ang tawag yan. Pero ito, mga subok na. Talaga, mga antiko na to. Magkano to mga bintahan to ganito? Por piraso din? Oh, por piraso. Kaya mga por piraso dito ang bintahan to mga guys, yung mga yung malalaki mga sasakyan nyo, yung katulad nito. Yan. Magkano to boss ganito? Oh, nine hundred lang mga guys. Oh. Oh. Ang laki ng yabi. Pang yabi dito. Bigat. Yan. Dito lang kay boss mga yan, mga paninda rin nila boss dito sa grupo nila na hilera ni Boss Hapon. Okay. Alright. Kaya mga shock. Ganyan.
Okay.
Ay, hindi oh. Ano, pang ano lang ako, mga pang isa-isang libo lang.
Okay.
Lataw! Sa mga boss natin dyan, ha, mga kasama natin sa mga lataw.
Shoutout sa mga kababayan ng Hapon. <laughs> Ito pong Hapon na ano. Okay, yan mga katulad ng mga nalalagyan ng mga alahas. Eh magkano binta ito, boss? Puta. Nandito ka na. <laughs> Nandito, nagtitinda ka na rin talaga rito ah. Yan, siya, isang daan na ito mga guys, oh. Mga alas, mga accessory dito sa mga pampurmahan. Yan, dito. Okay, okay. Yan, mayroon tayo rito doon sa mga ano pa rin tayo. Morning po. Ayan, pa-short lang ah.
Araw-araw lang.
Yan, mga accessory dito, boss. Mga ay, oh, Tony Vlog.
Ayan, Bisaya po ni sir.
Uh, Davao rin.
Bisaya po siya. Pero hindi siya nagbibisaya.
Davao City.
Ayan ba? Tony ba?
Tony Vlogs.
Totoy?
Tony Vlog.
Ah, Tony.
Hmm, wala na kasi yung sticker, naubos na eh. Oo.
Sama na, kuya.
Na ano na, naubos na sa bungad. Ah, sunod na lang.
Para sa mukha, yan? Ah, kasi sabi para sa...
Ang tawag niyan?
Ah, ay, ayoko, baka mamaya
Oo. Ay, iba rin yung atong ko. Ano, atoyin ko ba yun? Mga takuri natin. Eh, kaya, ito helmet guys, oh.
Kuya, ay Tony, ano
Ay. So mga guys, nandito naman tayo sa mga helmet na. So magkano ang helmet niya natin, boss?
Po dyan.
Itong mga to.
two hundred yan.
Oh? So mga guys, ah, two hundred?
two hundred lang.
Ah, two hundred, bungol pa tapos Tony Vlog. Ayan, nabungol pa.
Tumutubo pa.
Yan, two hundred lang mga guys, oh. Helmet. Murang-mura.
Yun nga lang, walang visor, sandal lang yun.
So, ito may visor pa siya naman. Yan, two hundred lang. Yan. Oh, yan. two hundred lang mga guys. Dito lang sa dulo sa Carmen Planas to mga guys, sa mga ganitong helmet. Marami kang mabibili rin na mga, huwag ka lang maghanap ng ano. Huwag ka masyadong susin na lang sa mga helmet. Para safe lang sa ulo mo. Ito, ano ma? Yan. So, mayroon siyang mga ano yung accessory dito mga guys. Ayan. Ako nagkape na ako eh. Ayan, mga speaker. Ayan, ito mga speaker mga guys. So mayroon naman siyang mga pang-computer na speaker. Magkano tong speaker mo na ganito?
Sandal lang yan.
Oh, isang daan lang din to mga guys. Ayan. So mayroon tayong mga
Pinilit, may bawas pa rin yan.
initan. Pakuluan ng tubig. Oh, one fifty lang. Yan, mayroon pa rito.
Mga speaker. Boss, okay lang, boss? Okay lang. Kaya ano, anong tawag dito, boss? Amplifier? Amplifier sa mga kasama ng speaker. Kasama ng speaker yan. Package na to lahat? Magkano ang presyo yan, boss? So one K lang to mga guys, kasamang ano, amplifier, oh. Amplifier may kasama ng speaker, tapos mga mayroon na ilang speaker yan, tatlo, lima, anim. So mayroon ng amplifier so mga guys, so isang libo lang. Yon dito kay boss, oh. Yan. one K. Yan. So mayroon siya dito mga ano no, tools. Ano, sa ilaw to no, sa mga motor.
Signal light, signal light, signal light.
Light, magkano naman to, boss?
Ah, tanda lang yan, apat.
Oh, is isang daan na apat piraso. Yan, mga accessories, mga ano. Yan, mga ano rito mga boss, oh. Mga karburador, lumang karburador. So ito boss, magkano ang benta mo naman to?
Ah, four hundred na lang yan.
four hundred yun, ito ginagamit ng mga ano, nagliliha.
Liya, Liya.
Yung four hundred lang to, oh. Ah, tawag mo to? Kalimutan ang tawag nito. Nagbabaping or ano, nagliliha. Yan. Dito lang kay boss, oh. Ah, salamat. Okay, mayroon tayo nito mga ka kaldero mga guys, oh. Ganito. Yung pakuluan o palambutan. Mga ito, mga antik to mga guys, oh. Mga antik to, mga kasirola mga guys, oh. So makakapal to. Yan, mga antik yan. Solid to mga antik to mga ano, so mga ano mga guys na mayroon tayo dito mga uh, so takala, mayroon siya mga yabi rito sa mga paninda niya rito, yun, oh. Yan. So yun mga guys, so naghanap naman kayo mga sombrero, kayo mga gusga. Mayroon siya mga sombrero dito. O lead original ba? Ah, mga sombrero naman. Yan mga tatak mga guys. Mga sombrero.
Tatago ko na to.
Yan, mayroon to maganda rito mga guys, oh.
Walang halaga yung ano niya.
Yan.
Sa asawa ko yan, binili sa akin yan eh.
So magkano to boss? Yung ganito.
Loko to si Pili, kinukursunado.
Mga two fifty to mga guys, mga original mga guys, oh.
Maliit lang sa asawa ko. Ay, malaki.
Oh, yan.
Binigay sa akin. Maliit naman.
two fifty lang, oh.
Alanganin. Kasya naman kaya lang.
So mayroon naman tayo rito ng ganito. Lakers one fifty L E.
Hindi ko naman binibenta, nilagay ko para mapahinga yung pa ako eh.
So one fifty lang. So may mga iba-iba pa mga accessory pa ni boss yan, no? Sa mga gamit o sa mga toys, tools. Yan. Mm-hmm. Yan mga accessory dito. May mga laruan siya dito.
Ilaw yan sa bike. Dito yan nakalagay dati oh.
Yan. May mga toys siya dito.
Ano yan, boss?
Ah, ito. Pwede ka mag-charge.
Ha?
Charger.
Mga charger?
Marami yan, oh. trenta. Charger yan.
Yun, oh. Ganda to.
Maganda yan, panegosyo.
Charger ba? Oh, yung ano, nag, mga nagpapad. Sa mga terminal, maraming ganito.
Mapagpaligid yan. Terminal.
So, may mga ito, nag-charge pa ng mga charger, oh. Support, ah, oh, may ano siya, konektado siya sa power. Oh. Magkano naman bintahan mo to?
four hundred lang.
four hundred lang mga ito. Adapter ba tawag nito?
Hindi, ano yan? Ah, parang regulator. Charger regulator.
Oh, charger regulator daw.
B P R. Hindi, charger yan, pre.
B B R.
Pwede ka mag-charge kahit thirty sabay-sabay kayo.
Ayan.
B P R ah.
Nandito pala si boss, ah. Si Angas ng bike. <laughs> Yan mga guys, oh. Yan, four hundred lang mga guys, oh.
thirty yan, sabay-sabay kayo.
four hundred lang. Yan. Yung mga charge. So mayroon tayo ng mga ano naman dito, malaruan.
Kamagong yan. Ayan, gawa sa kamagong.
Ay, mabasa, oh, sorry.
Hmm, hindi, okay lang.
Yung pagong, magkano to? Kahoy to mga guys, oh.
Hindi, kamao, kamagong yan, kahoy.
Oh, kamagong na kahoy. Pagong, kamagong. Yan.
Ang bigat.
Okay.
Hello?
Sa mga ano nila, mga tools.
Uy, ano yung kailangan mo ito? Bakit?
Yung mga sandals mga guys.
Ano ba meron mo? Uy! Uy, tropa, ano ba meron mo? Lalagay, sorry. seventy.
So drill dito, one five lang to mga guys. So dalawang battery.
Tawad ka lang. Tawad yan.
Yun.
Tawad ka.
Dalawa. Dalawang battery reserva, one five lang. So ang tatak nito, makita mga guys, oh. Panalo na, one five. So mayroon siyang ano rito, orasan. Magkano mo ito binta mo to, boss?
Ha? Ayan.
Full ka, orasan.
Ano lang naman yan?
Magkano itong ganito?
Ano lang yan?
two fifty. Yan. So mayroon man mga ballpen. Ballpen ito.
Ano yan?
Mag oh. Sampu-sampu rin. Yan mga accessory niya. So mayroon siya mga ano dito. Yan mga accessory dito. Ito boss, magkano naman to? one fifty. Yan, pang laptop to sa computer yan mga. Yan. So mayroon din siya rito.
Parito, meron pala ganyan, no? Vintage na yan.